Hi guys! Welcome to my YouTube channel again. It's me, JeaBhe TV. So, ito ang ating gagawin ngayon sa ating trabaho. Ipapakita ko sa inyo kasi medyo busy sila. Kahapon po yung aking video is walang ginagawa. So, ito ngayon ang ating ginagawa sa ating shop. Let's go! So, ayan na nga guys, yung towel ng contract namin. Ito po ay siyang hotel. Towel po siya ng hotel. Yan, pino-fold namin siya. May large, iba't ibang sizes. Ayan. So, ito, tinutupi niya. Then, ayun po yung dryer. Ewan ko kahapon, ano, yung dryer ba natin kahapon gumagana, hindi ko na maalala. So, yung dryer natin. Ayan. Then, ipakita ko sa inyo yung ating steamer kasi mayroon rin, ano, mayroon tayong gawa ngayon. Unlike yesterday or before yesterday, wala tayong ginagawa ata. Yan. Ito po yung ating beddings na pang hotel. Steam yan. Say hi, Tito. Yan. Si Tito from Bangladesh. Yan. Yan yung pillow cover. Ganyan lang siya plansyahin, guys. Kasi nga, pang hotel naman siya. Tapos wala kaming malaking plancha. Kaya ganyan namin pinaplansya, manual yan, manual. O, di ba guys? Madali lang naman ang trabaho dito, hindi naman masyadong hard kasi nga hindi naman ganun kadami ang trabaho namin. So, yung mga kasama naming morning shift, <laughs> morning shift, umuwi na sila. So, ako naman walang ginagawa. Kaya nandito lang sa reception, nag-aantay. Ayan. Guys, please don't forget to like, comment down below. Bye-bye!